Girls, kami, wala nga po palang prank and challenge. Mamamasyal lang po kami. And then, huwag niyo po pala kalimutan mag-like and and subscribe. At huwag niyo po pala kalimutan na i-follow and i-share kung sa Facebook naman po ito. Challenge na lang po pala ito. Bawal tumawa. Bye-bye!
Yun na.
<laughs>
Yan.
Yan po, natalo po si Heart.
Game na.
Yan po, natalo si ate. Yan po kami po lahat ay natalo.
Yan po, dito.
Hanggang dito na lang po. Bye-bye!